So yung what's up, isang magandang gabi sa atin ngayon mga par. At syempre, andito nga pala tayo sa kubo natin, yan. So ngayon gabi nga pala ngayon mga par, hindi ako makatulog. So may naisip ako ngayon mga par. Kakaiba to. Kumbaga, medyo creepy tong gagawin ko pero subukan natin to ngayong gabi. Syempre malapit na ang aking kaarawan. Kumbaga, gusto kong subukan yung sarili ko. Kumbaga, kasi sabi nila, di ba, pag magbe-birthday ka raw, marami raw mga marami daw mga mangyayari na hindi maganda, mapapahamak daw ako. Pero ngayong gabi mga par, susubukan ko. May naisip ako ngayon mga par. Alam nyo kung ano, mag-overnight tayo sa gitna ng kagubatan. At so yun mga par, at ito na nga pala, dala na nga pala natin ang ating kumot at unan. At syempre dadalhin na lang natin tong folding bed natin. At so yun mga par, tignan nyo nga pala muna ngayong gabi kung anong OR. Mag-alas. Ito yung solid na spot na nakita ko rito. Yan, bangin. Bangin kung sa ilalim natin mga par. Nakita nyo naman yung ilaw. Oh. Napakalalim niyan mga par. So yung mga par, dito na nga pala natin naisip na i-set up ang ating folding bed. Yan. Yan siya mga par. Yan. Yan siya mga par. Kita nyo naman ang ating kapaligiran dito mga par. Talagang sobrang creepy. Pero safe lang. Ayan mga par. Siyempre, na rin ang ating kubo dito mga par. Ito ang tinatawag na overnight sa gitna ng kabukiran. Kaya mga par, may extra pa tayo. Kumbaga, ito na rin yung kasangga natin. Hindi ako nagdala kahit ano, itak o kahit ano pa na pwede makatulong sa atin dito sa gitna ng kabukiran. Kaya, ang dala lang natin dito, flashlight lang talaga. So yung mga par, umpisa na nga natin overnight sa gitna ng kabukiran. Let's get it out. So yung mga par, ito, yosi break muna tayo. Talagang napakalamig dito. Tignan nyo ng mga damo dito mga par, kung gaano kalakas yung hangin. At so yung mga par, at dahil hindi nga tayo makatulog, napaisip ako na gusto ko muna mag-trip ngayong gabi. Gusto kong libutin to kung saan ako nakapwesto. Gusto kong libutin yung paligid ng gabi. Kasi sa araw, napakadali lang libutin nito, itong farm na to. Kaso nga lang, syempre gusto natin ma-explore kung ano yung mga pwede mangyari ngayong gabi. Kung ba gusto natin ma-experience. Yun. Syempre, samahan niyo ako ngayon mga par. So yun mga par, tara. Samahan niyo ako. Gago. Tsinelas ko. Uy.
Isa na lang tsinelas ko ah. Parang kakaiba to mga par. So yung mga par, at medyo kinabahan ako kasi yung tsinelas natin isa na lang. Kanina dalawa yan. Wala. Nangyari? So yung mga par, wala yung isa nating tsinelas. Samantalang ako lang mag-isa dito mga par, talagang ewan ko na lang talaga. Nakabahan ako. Yung mga par, hindi ko alam kung nasa yun. Yun yung folding bed natin. Ayan. Hindi. Saan yun? Parang nawawala yung tsinelas ko. Yung tsinelas. Kanina dalawa yan eh. Tabi-tabi po. Pasensya na po kayo. Mga par. Hindi ko alam kung nasa yung tsinelas ko mga par. Ayun. Tripan tayo. Naglalakad daw rito mga par, isang paa. <laughs> Wala akong isang tsinelas. Fuck. Parang ayoko na ituloy ito ah. Kailangan natin ito ituloy mga. Ayun. Dito siya mga par. Kaso ang tanong, paano siya nakarating dito? Eh, ayun yung folding bed natin. Ayun yung folding bed natin mga par. Diba? Hindi ako natutuwa sa <laughs> nangyayari ngayon mga par. Tumatayo balahibo ko. Taas.
Makikita niyo naman par kung ano nangyari. Bakit siya ginagawa? Putang ina mo. Par, tingnan mo kung saan napunta yung unan ko. Yun siya. Diba? Talagang pinagtitripan ako ngayong gabi ngayon na to mga par. Basang basa siya. Bakit siya nabasa? Hindi naman umaambon. Ito na yung mga par. Parang ayaw ako nandito mga par. Hindi naman umaambon pero nagkaganon. Kaya mga par, tutuloy ko to par. So yung mga par, at hindi ko na nga lang pala muna ano, hindi ko muna iniwasan na maggala-gala rito kasi medyo creepy talaga. Kita nyo naman nangyari kanina. Talagang so yung mga par, parang meron yung ayaw ko nandito. Ayan. Parang may nagpapaalis sa atin dito mga par, pero uy. Kita nyo naman sa video mga, talagang sobrang creepy na ito. So yung mga par, at medyo parang hindi na maganda yung kutob ko rito mga par. Talagang medyo creepy na. Pero tuloy pa rin tayo. Tutuloy natin ito mga par. Mga nangyari na kababalaghan na hindi nakikita o hindi nararamdaman ng ibang tao. Kumbaga depende na lang sa experience. Yan, kung paano na lang natin yan. Pero respeto pa rin. Respeto pa rin mga par. Kumbaga kahit na hindi tayo belong sa kanila, respetuhin pa rin natin sila. Kasi ang gusto lang naman natin dito, mag-vlog. Mga par. Grabe pa rin pakiramdam mga par. Sobrang creepy. Diba, parang pakiramdam mo maraming nakatayo sa paligid mo. Maraming ayaw sa'yo rito, pero tutuloy ko to mga par.